Nandito na daw ako sa Pilipinas, kaya panigurado daw babagsak na daw ulit ako at mag-uulam na daw ulit ako ng asin at saka tubig. Hi! Ako nga pala si LOVELYJIM, isang dating OFW. Mayaman na pala ako kaso pera na lang talaga ang kulang. Sa araw nga po palang ito, ginising pala ako ni Mrs. At syempre pagkagising ko, may nakita nga po pala akong box sa gilid. Yun pala, yun yung parcel ni Mrs. sa Lazada. At syempre, every morning, si Mrs. ay nagpre-prepare ng aming aalmusalin. Ang aming almusal nga po pala ay Milo at saka gatas. At syempre, with matching inutang na tinapay. Opo. Alam nyo ba, ako aminin ko, being OFW, alam ko naman na hindi lahat ng mga taong kausap ko o nakakasalamuha ko, masaya ako o masaya sila na nakikita ako. Yung iba, masaya sila kasi akala nila babagsak na ako. Alam nyo, kahit hindi man ako maging OFW, nakadepende pa rin yung pagbagsak ng isang tao. Kasi kahit hindi ka naman mag-abroad, kung napakasipag mo, paano ka babagsak? Alam mo ba, yung mga taong naghihintay na bumagsak ka, may sariling galit yun. Bakit? Kasi nga, alam nila sa sarili nila na hindi nila kaya yung kinaya ko. Oo, real talk lang. Kasi nga, yun yung may mga galit sa sarili. At syempre, yan nga po pala ang aming almusal. Kasama ko nga pala si Mrs. Ang almusal po namin ay tinapay with matching peanut butter. At syempre dahil matakaw ako, kaya dalawang pirasong tinapay ang kinuha ko. At pinag-uusapan nga po pala namin ni Mrs. kasi nga sumikat na yung araw. Kaya naalala ko, wala na kaming damit. Kaya sabi ko, maglaba na lang kami. Kaya sabi ko, kuha ulit siya ng extra tinapay. Kasi nga, mapapalaban kami sa labahan. Ops, joke lang. May washing machine si Mrs. nung pagkadalaga siya. Pero, yun nga lang, hindi siya automatic. Habang nagkakape nga po pala kami, nakita namin yung isa sa alagang aso ni Mrs. At syempre, yan na nga po, umpisa na nga po namin maglaba. At syempre, inanlawan ko muna yung washing machine para hindi siya medyo madumi. Kasi nga, medyo marami-rami yung aming lalabahan. Yan nga po, nilagyan na nga ni Mrs. ng Zonrox at saka syempre, sabon para naman medyo mabango. At syempre, ako lang po pala tagapagpaikot ng washing machine. At syempre, fast forward natin, yan na nga po, nag-aanlaw na nga po si Mrs. ng aming winashing na damit. Kasi nga, hindi nga po automatic yung washing machine niya. Yan nga po pala yung gripo dito sa aming probinsya. At syempre, dahil nandito ka sa aming video, maraming maraming salamat sa panonood.